Ayan po, at uh, una po ay uh, gusto ko pong i-shout out muna itong uh, mga membro ng Kangaroo Court. Ayan, at uh, nagpapasalamat po tayo dahil hindi lamang po tayo mayroong Supreme Court na uh, inaasahan. Ngayon po may naidagdag na rin po na Kangaroo Court. Ayan. At katunayan dyan ay hindi na napigilan sa sobrang uh, sa sobrang saya ni uh, Ka Eric ay hindi niya napigilan yung kanyang sarili na sumigaw ng uh, sal- thank you Kangaroo Court! Thank you Kangaroo Court! Thank you Kangaroo Court! <laughs> Kaya talagang malayo na yon nararating ng Pilipinas. At uh, tingnan nyo, mas inuna pa nila yung magkaroon ng Kangaroo Court kaysa dito sa mga mahihirap nating kababayan. Inuuna pa nila yung pag-iimbestiga ng uh, pangungurakot nila dyan na kung saan ay talaga namang mga mga kawatan kayong mga animal kayo, kayo dyan na nandyan sa Kongreso, mga politikong mga bayawak kayo. Ay, te, tika, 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 tika. Huwag masyado mainit, Verana. At uh, uh, batiin ko po muna. <laughs> Batiin ko po muna itong aking mga lahat pong mga subscribers ko, followers at mga viewers. Isa pong mapagpalang pagbati ang aking inihahatid sa inyo. At sana po, yung swerte po ay nasa sa inyo na at sumainyo sa lahat po ng oras at pagkakataon. Kaya doon po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay kung gusto niyo rin pong swertihin, abay pindot na po yung subscribe. Ganon din po yung notification bell. Upang sa ganon ay uh, manotify kayo doon sa mga bagong i-upload kong video. At uh, ito po, kagaya po nitong video ito, pindutin nyo na po yung like. And then at the same time, i-share-share nyo na po ito para makarating na po yung aking pasasalamat at pag-shout out dito sa mga membro ng Kangaroo Court. <laughs> Ay, ah, di ba ba? So anyway, at uh, magseryoso na tayo. Kung inyong mapapansin, ah, uh, kung eh, parang kumbaga napuna lang, napuna na konting-konting, uh, kumbaga napuna lang. Ah, ay, nanggagalaiti na. Palibasa nga kasi ito mga miyembro ng Kangaroo Court na ito, nandyan na yung mukhang bayawak.
Nandyan na yung mukhang ulupong. At nandyan na rin yung tibihin na uh, kulang na lang yung isang bulate na lang pipirma, babya, babiyahe na. At namumutla na, hindi nakita. Parang daga. <laughs> Di ba? Parang mas makan pa, mas gwapo pang tingnan ng daga kaysa dyan, mas maganda pang tingnan ng daga. Namumutla na. At uh, paano hindi mamutla? Ano bang vitamins ang na, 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 uh, nabibili nito? Hindi bumibili ng vitamins dahil mismong yung mga pira ng taong bayan yun ang nilalamon nito. Oh, kaya yung isang mukhang yung uh, mukhang ulupong diyan, mismong pira ng nilalamon, kaya wala ng vitamins na pupunta sa buhok niya. Ayun, nagiging uh, parang dila na <laughs> yung nandun sa tuktok niya. <laughs> Ay, oh. Yan, kasi pira na mismo ang nilalamon nito mga ito. Saan pa kayo? Kaya wala ng vitamins ang napupunta sa kanila. At uh, ganyan na ang nangyayari sa kanila. Eh, yan, sabi ko nga eh. Kung pansinin nyo yung isang taraidor dyan, na membro ng Kangaroo Court, itong si, uh, sino ba yan? Si, uh, si Estela Estrada ba yan? Uh, <laughs> naka, naka-Pilipiniana ang gaga eh. <laughs> Hindi naman bagay. Lalong uh, lumutang yung pagiging mukhang daga nito. At uh, yun na nga. At uh, sabi ko nga sa inyo, kung siseryosohin lang natin itong mga animal na ito, wala tayo ang magkakasakit dito. Kaya maganda na lang siguro ay uh, at uh, tawag dito, uh, pagtawanan lang po natin yung kakingkuyan nitong mga nandyan sa Kangaroo Court, mga membro ng Kangaroo Court na yan. Yan si, uh, paano yan? Si, uh, si, si Sanla. <laughs> Di ba? Yan yung sanlaan na nabubuhay doon sa mga tubo ng mga nagsasanla. Ah. <laughs> Kaya sabi ko nga ito eh, wala kang makikita dyan. Dati, ha, nung, nung hindi pa mga congressman yan, mga patay gutom yan. Kaya nga ngayon, nung nandyan na sila, dinadapaan na nila ang pira. Ganon ka, ganon kaswa, kaswapang itong mga animal na ito. At uh, sabi ko nga eh, wala na. Walang, wala nang nati, wala nang matitira dito sa mga kababayan ko mahihirap. At uh, sa kaswa, kasapangan itong mga daga na ito, ulupong na ito, ng mga membro ng Kangaroo Court na ito, wala nang matira dito sa mga kababayan ko. Kaya nga, siguro ang gawin na lang natin, sama-sama na lang natin ipagdasal or magdas, magdasal tayo pare-pareho. Wala tayong ibang ipagdasal dito kundi, Lord, Padaanan mo na lang na minsanan yan. Yung tipong uh, magkikikisay na lang sila dyan sa kung saan man sila naroroon. At huwag mo nang buhayin. Dapat ito, pag nangisay ito, dapat ito, diretso nang uh, ihiwalay mo na yung espiritu nila dyan sa katawan nila. Kaya wala na eh. Wala nang kapag-pag-asa ito. Kaya dapat ito talaga, ang uh, wala tayong uh, hilingin sa ating uh, uh, Panginoon, kundi mamatay na lang itong mga kawatan na ito. Wala, hindi na, hindi na, uh, na ito. Wala na, wala, hindi na mababago ito. Ang hindi ko maintindihan, yung kabi-kabila na nakikita ng ating kapulisan at mga kasundaluhan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa kayo kumikilos. Grabe. Nasabi ko na po sa inyo, huwag niyo na pong antayin na mismong pamilya ninyo ay magiging patay gutom dahil dito sa mga uh, membro ng mga kangaroo court na ito na kung saan ito yung mga anay sa lipunan. Ito yung mga bukbok sa lipunan. Kaya ito yung mga pumapatay sa mga kababayan natin at sana huwag nyo nang antayin na maging pamilya ninyo mamamatay na sa gutom dahil din sa mga wala nang makain, dahil ubos na ang kinurakot nitong mga membro ng kangaroo court na ito. So huwag nyo nang antayin mga kapulisan, kasundaluhan. Ngayon at uh, talaga namang uh, uh, tawag dito, dismayadong dismayado ako dahil uh, bakit kaya wala pang uh, uh, kumakasa dyan sa mga hamon ko. Kahit anong ka, lahat na ibinigay ko yun, ibinigay ko na lahat yung mga mga kwan, mga partida. Bakit kaya wala pang kumakasa? Sa bagay, may nag-comment dyan, parang totoo yata yung nag-comment itong isang viewer ko na hindi sila papatol sa akin dahil hindi na hindi maka, hindi na makapagnakaw. Kasi kapag ka pumatol nga naman sa akin, ay siguradong simenteryo ang aabutin nito mga ito, hindi na nga makapagnakaw. May point ka naman yung, <laughs> yung uh, viewers ko na ito. At uh, salamat doon sa mga nagko-comment at lalo na po doon sa magla-like. Para po malaman lang ninyo yung pong uh, uh, like ninyo, napakalaking bagay po pala yan para i-recommenda tayo ng algori, algorithm, algorithm ba yun? Na sinasabi. Ay, nalaman ko lang po yan. At yan po, yung pag-like po ninyo na yan, ay posible. Malamang sa malamang ay makakarating po yan diyan itong mga sinasabi ko, itong mga paghahamon ko dito sa mga miyembro ng Kangaroo Court na ito. So, huwag niyo pong kalimutan na mag-like pag uh, napanood niyo na po ito. Para po makarating sa kanila na hinahamon ko itong mga ito. At uh, Kung talagang uh, makatotohanan yung sinasabi niyong paglilingkod sa ating bayan, paglilingkod sa, sa taong bayan, at wala talaga kayong hangarin na pagnakawan ang uh, pera ng bayan, palagay ko, dapat tanggapin nyo na yung hamon ko eh. Kasi unang-una, pagka na, nagkandamatay kayo na lumaban sa akin, hero kayo. Bakit? Kasi lahat ng namamatay na kahit na, na kahit na nga uh, terorista, di ba't uh, ipinaglalaban na hero? Oh, di ba? Tingnan mo si Kwan. Ah, hindi na ako banggit, alam nyo naman yan. Yung namatay dyan, yung binaril dyan sa airport. At ang gusto pa ng pamilya ay maging hero. So anyway, ang sabi ang uh, gusto ko lang po mangyari sana dito, kaya naman ako naghahamon dito, iko-correct ko lang po ah, ang hinahamon ko po rito ay itong mga politikong magnanakaw. Maliwanag po yan. Kasi napakasarap pigain ang ulo ng magiging kalaban mo, lalo na kung maiisip mo na ito yung politikong nagpapahirap sa kababayan ko, ay napakasarap baliin ang liig niyan. Yun po. Kaya nililiwanag ko lang po, lahat kayo dyan ng mga politiko na magnanakaw, hinahamon ko ng patayan. Okay? So, dito nyo ngayon mapapatunayan sa ating mga kababayan na talagang nagli- maglilingkod kayo sa bayan at hindi kayo uh, nasa isip yung mangulimbat lang kaya nandiyan kayo sa politika. Tanggapin nyo na itong hamon ko. Lahat ng kondisyon, lahat ng pabor ay ibibigay ko. Sinabi ko na, kung ilan ba kayo dyan na sa Kongreso at sa Senado na magnanakaw. Basta liliwanagin ko lahat ng magnanakaw, hinahamon ko ng patayan. Kahit ilang kayo. Ha? Sabay-sabay na kayong uh, kwan sa akin. Nandyan ako sa Luneta. Paikutan nyo na ako. Ha? Tapos, dumugin nyo na ako, pagbabarilin nyo na ako. Yun ang, yun ang uh, ibinibigay kong bintahe sa inyo. Tingnan nyo, lahat ibibigay ko sa inyo. Bakit naghahamon ako ng ganito? Dismayado na ako. Dahil hanggang ngayon, wala akong nakikita na pagtulong ninyo dito sa mga mahihirap kong kababayan. Bagkos ang pinagtututuunan, pinagtutuunan nyo ng pansin, yung mga walang kakwenta-kwenta na paghihiring nyo dyan sa Senado at saka sa Kongreso na kung saan ay gumagastos na naman kayo dyan ng milyon-milyon sa paglamon lang ninyo.
Oh. Kaya sa sobrang dismayado ko na, uulitin ko lang. Ito, ang hamon na ito ay para lang dyan sa mga politikong magnanakaw. Lahat ng mga pabor sa inyo ibibigay ko. Sabi ko nga, hindi ako hahawak ng baril. Kung halimbawa three hundred man kayo ng mga politiko dyan, ng mga kawatan, sabay-sabay kayo humarap sa akin. At sabi ko, at pinakamataas na, sampung segundo. Pag hindi, hindi kayo nalagutan ng hininga, hininga sa loob ng sampung segundo, talo na ako. Pero titiyakin ko, sampung segundo lang, maghihiwalay na yung kaluluwa ninyo dyan sa katawan ninyo. Kaya gusto ko, kaya, kaya ito, gagawin ko ito alang-alang dito sa mga kababayan ko na talaga namang gutom na gutom na. Wala na silang uh, uh, alam puntahan dahil yung mga congressman nilang kawatan, iba na ang inaasikaso. Tingnan mo nga yung, uh, yung congressman ninyo, eh, kayo mga taga-Pampanga, ha? Tingnan nyo. sixty-six million ang kinulimbat ng congressman ninyo. Ha? Itong si Suarez, ha? fifty-six million nakasampa sa uh, ang kaso sa ombudsman. Itong mukhang, uh, ano ito, mukhang, uh, uh, ano to? Ulupong, sabi ni Maharlika. Oh, yan. Tingnan nyo. Tapos, iboboto nyo pa yan? Ha. Ewan ko lang sa inyo. Ito na nga. Ako na nga ang naghahamon dito ng patayan para lang dito sa mga kababayan ko. See? Mga buwa ka ng ina nyo. Maniwala kayo sa akin. Bakit hindi nyo ipatawag dyan sa kangaroo court ninyo yung uh, itong si Miss uh, Sass Rogando? Bakit hindi nyo ako ipatawag dyan? Dyan sa inyong kangaroo court na yan? Nang malaman ninyo. Dahil titiyakin ko, ah, hindi po pwede sa akin yung istapin ninyo ako. <coughs> Hindi po pwedeng uh, nagsasalita ako at pigilan ninyo. Dahil kung uh, ganyan ang mangyayari, dadambahin ko kayo, oras na ma- mahawakan ko yung ulo ninyo, pilipitin ko yan, durog yan. O di kaya baka yan malipat yung uh, mukha ninyo sa likuran ninyo. Ha? Itong kama, itong uh, mga daliri kong ito, kayang gumiling ng adobe, kayang gumiling ng mga bato. Ha? Yan pa kaya mga ulo ninyo. <laughs> Buwa ka ng ina nyo. Subukan nyo.
Kung ilan kayo, kahit ilan kayo, basta yung mga kawatan, kasi ang napakasarap patayin yung mga, mga, ano, yung mga ganyang uh, nagpapahirap sa mga kababayan ko. Napakasarap ang pakiramdam ng uh, tanggalan mo ng buhay itong mga ito. Para makilala nyo na rin ako. Ah? Kasi hanggat nagsasalita lang ako rito, hindi nyo ako makikilala. Ay kung uh, tanggapin nyo itong hamon ko, makikilala nyo ako. Sige daw. Ip, eh, patawag nyo si Sass Rogando dyan sa kangaroo court ninyo. Maging ako. Sinabi ko, oras na nahawakan ko ang isa sa inyo dyan, o dalawa, tatlo, o baka kung pa- posibleng mahawakan ko kayong lahat dyan, sisiguraduhin ko. Parang uh, nilamas na arena yung mga ulo ninyo. Ha? Mga gago kayo eh. Puro kayo pahirap sa bayan ng mga animal kayo. Samantalang inaasahan kayo ng inyong kababayan na kayo ang mag-aahon sa kahirapan. Pero nang ginagawa, kayo mismo ang lumulustay, kayo mismo ang uh, mga kawatan. Oh. Total, martial law na rin lang kayo. Ah, martial law na rin lang ang pinapairal ninyo. Ay di, sige. Ano pang gagawin natin dito? Huh. Adi magkaalaman na tayo, magpatayan na tayo. Ganun lang yun, kasimple. Ipakita ninyo na may mga kwan kayo. O de, kasi marami sa inyo dyan, sa mga membro ng Kangaroo Court, na yan, na mga hindi patuli. Kaya magpatuli muna kayo. Sa kanyo ako harapin. Buha ka ng ina nyo. Tingnan nyo. Anong feeling ninyo? Ha? Yung sinabi ni Sass Rogando Sasot na mga P I kayo dyan sa Kangaroo Court na yan. Oh, anong feeling ninyo nung sinabi ni Ka Eric bago siya lumabas dyan sa inyong korte na thank you, Kangaroo Court? Tatlong beses niyang inulit yun. Anong magiging feeling ninyo?
He, hindi ko alam kung kailangan, uh, uh, hindi pa ba kayo tinatablan ng kahihiyan na mga ganyang pananalita ng resource person ninyo? Ni wala nang gumagalang sa inyo, minumura na lang kayo. Yan ba ang gusto ninyo? Nagdidisitintihan kayo. Ha? Kunwari, napakadisente ninyong mga animal kayo. Pero, ang totoo, pagtalikod ninyo dyan, ha? Hala, kanya-kanya ng uh, uh, sahod ng sako dyan sa isang kanggaro na speaker ninyo, ha? Para malagyan ng mga kwarta yung mga sakong isasahod ninyo. Bravo! Mabuhay ang kangaroo court. Mga putang mga bayawak kayo. Stupido kayo. Yan ang gusto ninyo. Basahin nyo yung mga komento ng mga tao. Minumura kayo. Kung nakakamatay, sabi ko nga, kung nakakamatay lang ang mura, matagal na kayong, uh, matagal na kang uh, pati yung ani, pati yung uh, kaluluwa ninyo, matagal nang uh, nabulok. Buisit kayo. Napakasiba ninyo. Di lang kayo masisiba. Talagang kwan kayo. Sabi ko nga, hindi, hindi pwedeng ikumpara kayo sa buaya eh. Dahil sinabi ko na dito, ang buaya may kabusugan. Marunong mabusog ang buaya. Kaya hindi eh. Wala kayong komparison. Wala, walang, wala kayong pwedeng paghahalim, uh, halimbawaan sa inyo or uh, pagkukanan, uh, paghahalintuladan. Dahil hindi kayo ang kahalintulad ng buaya. Wala kayong kabusugan eh. Ang buaya may kabusugan. Kaya tama lang yung uh, sasabihin ni Sas na P I kayong lahat dyan. Oh, tama lang din yung sasabihin ni uh, Ka Eric na thank you, Kangaroo Court. Ako naman magsasabi sa inyo, mabuhay ang Kangaroo Court na mga animal kayo. Magkandamatay na lang kayo ng mga litsi kayo. <laughs> Yun ang dapat sa inyo. Mga buwisit kayo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Tingnan niyo mga mukha ninyo. Magsalamin kayo bago kayo pumunta dyan sa inyong hearing dyan sa Kangaroo Court niyo. Lalo-lalo na yan si Estela na yan. Tingnan nyo. Ha? Namumutla na. Ha? Butot balat na. Sabi ko nga, isang bulate na lang ang pipirma, babiyahe na.
Pero talagang kwan, talagang uh, last minute, gusto talagang mangulimbat pa. Last minute ng buhay nito. Oh. Total, nandito na rin lang yung virus. Panibagong virus ito. Sige na. Kumalat na ng kumalat yan para kayo na ang unang tatamaan ng mga leche kayo. Buwisit kayo. Dahil ako, ah, noong nakaraang COVID, hindi ako nagpa-injection, pero uh, nandyan ako nakikipagsalamuha sa mga tao. Buwa ka ng ano niyo. Sobra. Ang uh, hindi lang uh, maiitim yung mga budhi ninyo para pang imbornal yung mga kaluluwa ninyo. Lahat ng mga laman loob ninyo, mga imbornal. Ha? Kaya, tapos ang, ang gagaling ninyong mag, uh, malinis, ang gagaling ninyong uh, kuan, uh, para, para kayong kuan eh. Ha? Feeling ninyo mga Diyos kayo. Pero, once na mag, magkita nga tayo, once na magsalubong tayo na may tiyempo ako, <clears throat> maniwala kayo sa akin, on the spot may magbabalita na itong si miyembro ng isang kangaroo court na ito, nakahandusay na rito sa overpass. Maniwala kayo sa akin. Sino ba kayo? Ha? Total mga hampas lupa naman talaga kayo bago kayo pumasok niya sa kongreso. Mga patay gutom kayo. Sino nga ba kayo? Kas- tapos hindi pa kayo kagalang-galang, lalo na nasundan pa, na talaga namang kamura-mura kayong mga kawatan diyan. Magdidisidisintihan pa kayo ng mga buwaka ng ina niyo. Huwag lang. Pagdasal ninyo. Huwag na huwag magsalubong ang uh, landas natin. Dahil kapag ka nagsalubong tayo, sisigurado siyang kakaiba yung pagkamatay mo.
Dahil hindi kailanman makikilala ng kahit sino yung mukha mo. Dahil dudurugin ko sa pamamagitan ng mga uh, daliri ko yung pagmumukha ninyo. Maniwala kayo sa akin. Dahil sa parang pinatay nyo na rin itong mga kababayan ko. Para sa kaalaman ninyong lahat, gagawin ko ito para dito sa mga kababayan kong pinapahirapan ninyo. Sabi ko, kung kinakailangan kong isanla ang kaluluwa ko sa demonyo, maipakita ko lang dito sa mga kababayan kong naghihirap na itong sinasabi kong ito ay makatotohanan. Kaya nga po, ang apila ko sa inyo, lalo na po dito sa mga bagong makapanood dito, subscribe, share, like na rin po para sa ganon makarating dito sa mga miyembro ng Kangaroo Court na ito na hinahamon ko sila ng patayan. Maraming maraming salamat po at uh, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan sa lahat ng oras at pagkakataon. Maraming salamat po.